Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong April 6, 2025. At sa mga subscribers natin, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa April. Ayan, 4 tayo dito. 6 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, simplify muna natin sila. 0 plus 4 is 4. 0 plus 6 is 6. At 2 plus 5 is 7. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po natin naririnig. Ayan, dito, combine lang tubig po natin. Add lang natin. 4 plus 6 is 10. At 6 plus 7 is 13. Ayan mga idol, at dito rin sa bandang baba, 10 plus 13 is 23. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 23. At yun pong kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin, 4 plus 6 plus 7 is 17. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong 17. Pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na yan. 23, 17 or 17, 23. Ayan mga idol, okay na okay na rin po yan. At yan, 2 digits din po sila, 17 at 23, kaya simplify din muna natin yan bago natin isumada. Ayan, dito tayo sa 17, 1 plus 7 is 8. At dito sa 23, 2 plus 3 is 5. Ayan, 8 at saka 5, yan po ang ating isusumada. Unahin natin isumada ang 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8 at 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Ayan. At sa 5 naman po, kukunin muna natin itong 23. Sumada 23, 2 plus 3 is 5. Pwede rin po ang 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. At 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. At yan po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong April 6. Yan, meron tayong 8, 17, 35, 26, 5, 23, 14 at 32. Ayan, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin para sa mga kombinasyon na pwede po natin matayaan. At sa ating sample naman, kinuha natin dito ang 14, 14 at 26. Ayan, 14, 26, then 32, 32 at 17. Ayan, 32, 17 at 8 and 23. Ayan mga idol, ito yung mga sample nating nakuha sa ating sumada ngayon pong April 6. Mayroon tayong 14-26, 32-17 at 8-23. Ayan, mga sample lang po itong mga nakuha natin dito, pero kung nagustuhan niyo naman po, okay na okay rin pong patayan din po ninyo yung mga yan. O di naman kaya makakuha tayo ng mga ibang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero. Pili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 6, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.